Ano ang sinasabi mo sa Diyos kapag wasak ang puso mo at tila tahimik ang langit? Maaaring sumigaw ka na sa kalagitnaan ng gabi, nag-iisa sa dilim, nagtatanong, "Diyos, nasaan ka?" At ang katahimikan ay umalingawngaw ng mas malakas kaysa sa iyong panalangin. May kakayahan ang sakit na ipadama sa atin na malayo ang Diyos. At sa mga sandaling iyon, madali tayong maniwala sa kasinungalingang kinalimutan niya tayo. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa mga pinakamakapangyarihang pag-uusap sa Diyos ay nagsisimula sa katahimikan, sa pagdurusa? Ngayon, nais kitang dalhin sa isang espiritual na paglalakbay, isang paglalakbay patungo sa puso ni Jesus at kung paano niya tayo tinuruan na makipag-usap sa Ama hindi lamang sa kagalakan, kundi sa gitna ng paghihirap. Dahil ang totoo, sa ating pinakamalalim na sakit natin, nadidiskubre ang pinakamalalim na uri ng panalangin. Kaya huwag kang umalis, huwag mong isara ito. Dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago magpakailanman kung paano ka makikipag-usap sa Diyos kapag ang kaluluwa mo ay nasasaktan. Kapag nararamdaman mong malayo ang Diyos, naisip mo na ba kung bakit parang pinakalayo ang Diyos kapag kailangan natin siya ng higit sa lahat? Isa itong tanong na maraming mananampalataya ang takot itanong ng malakas. Dahil tinuruan tayong laging malapit ang Diyos, laging nakikinig. At totoo yon. Ngunit kapag masakit na, kapag mahaba ang gabi, kapag tila hindi sinasagot ang mga panalangin, may ibinubulong ang ating puso. Baka hindi niya ako pinakikinggan. Ngunit hayaan mong ibahagi ko ang isang bagay na maaaring ikagulat mo. Maging si Jesus o si Jesus mismo ay nakaramdam ng ganong distansya. Sa krus, sa kanyang huling mga sandali, siya ay sumigaw, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Iyan ay mula sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 27, talata 46. Isipin mo iyon, ang anak ng Diyos, perpekto at walang kapintasan, ay nakaramdam ng pag-iisa. Hindi niya pinalabas na ayos lang ang lahat. Hindi niya itinago ang kanyang sakit. Inihayag niya ito at inihayag niya ito ng direkta sa Ama. Bakit? Dahil ang pagdurusa ay hindi nangangahulugan ng paghihiwalay. Uulitin ko, ang pagdurusa ay hindi nangangahulugan ng paghihiwalay. Alam mo, nais ng kaaway na maniwala kang ang sakit ay katibayan ng kawalan ng Diyos. Ngunit sa totoo lang, madalas na ipinapakita ng sakit ang presensya niya sa mga paraang hindi pa natin lubos na nauunawaan. Isipin mo ang isang batang natututo maglakad. Nakatayo ang ama ilang hakbang lang ang layo, bukas ang mga bisig, handang saluhin siya.
Sa paningin ng bata, maaaring mukhang malayo ang ama. Ngunit sa katotohanan, kailanman ay hindi siya naging mas mapagmatyag. Nakatuon ang kanyang mga mata. Handa ang kanyang mga kamay. Buo ang kanyang puso sa anak. Minsan, ganito rin kung paano pinapayagan ng Diyos na tayo ay lumago. Hindi sa pamamagitan ng pag-aalis ng pagsubok, kundi sa pananatiling sapat na lapit upang maabot natin siya, ngunit sapat ding layo upang maunat ang ating pananampalataya. Ngayon, maging totoo tayo, masakit ang distansyang iyon. Gusto natin ng kaaliwan, ng sagot, ng agarang kaginhawahan. At kapag hindi natin ito nakuha, nagsisimula tayong isipin ang pinakamasama. Ngunit ibang katotohanan ang ipinapakita sa atin ng Biblia. Sa Awit 22, ang parehong mga salitang sinabi ni Jesus sa krus. "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ay bahagi ng isang mas malawak na panalangin. At alam mo ba kung paano nagtatapos ang awit na iyon? Sa pagtitiwala, sa pagsamba, sa deklarasyong hindi niya itinago ang kanyang mukha sa kanya, kundi dininig niya ang kanyang paghingi ng tulong. Iyan ay mula sa Awit 22, talata 24. Hindi pinabayaan ng Diyos si David. Hindi niya pinabayaan si Jesus. At hindi ka rin niya pinabayaan. Ang katotohanan ay ito, ang katahimikan ng Diyos ay hindi nangangahulugang kawalan niya. Minsan siya ay kumikilos sa mga paraang hindi natin nakikita. Nagpapagaling sa mga antas na hindi pa natin nauunawaan. Inihahanda niya tayo para sa lakas na hindi natin alam na kailangan natin. Maaaring pakiramdam mo ay mag-isa ka, ngunit hindi ka pinabayaan. Maaaring hindi mo marinig ang kanyang tinig, ngunit naririnig niya ang bawat salitang ibinubulong mo sa gitna ng iyong mga luha. Maaaring hindi mo makita ang susunod na hakbang, ngunit naroon na siya, naghihintay na salubungin ka ng biyaya at kapangyarihan. Kaya sa susunod na maramdaman mong malayo ang iyong kaluluwa sa Diyos, alalahanin mo ito. Kahit si Jesus ay lumakad sa gitna ng katahimikan, kahit siya ay nagtanong ng mahihirap na tanong, at sa paggawa niya nito, binigyan niya tayo ng pahintulot na maging tapat, totoo, at bukas sa ating sakit dahil hindi kailangan ng Diyos ang perpektong panalangin, ninanais niya ang tunay mong puso. At kapag nabigo ang iyong mga salita, kapag ang tanging maiaalay mo ay ang iyong pagkawasak, tinatanggap niya ito bilang pagsamba.
Ang katahimikang nagwawasak at nagtatayo sa atin. Tayo ay nananalangin, tayo ay umiiyak, tayo ay nagmamakaawa, at gayon paman wala. May uri ng sakit na higit pa sa katawan, isang katahimikan na umuukit sa kaluluwa. Ito ang katahimikan ng langit kapag naibuhos mo na ang lahat at walang kasagutang dumarating. Ang katahimikang ito, hindi lang ito simpleng tahimik. Nakakatakot ito. Napapaisip ka kung ang mga panalangin mo ba ay nawawala. Napagdududahan mo ang iyong pananampalataya. Tinitingnan mo ang iba na tila namumuhay ng matiwasay at nagtatanong, bakit hindi ako? Naalala mo ang bawat pangakong ibinigay ng Diyos at bigla, tila mga alaala na lamang ito, hindi na buhay na katotohanan. Ngunit narito ang mahirap na katotohanang bihira nating pag-usapan. May mga sandali sa buhay ng bawat mananampalataya kung kailan tila tumatahimik ang Diyos, maging ang pinakamatitibay sa pananampalataya, yaong mga lumalakad ng malapit sa Panginoon ay nararanasan ang katahimikang ito. Si Abraham ay naghintay ng maraming taon para matupad ang pangako ng Diyos. Si Jose ay nanatili sa bilangguan, maling naparatangan, habang tila tahimik ang langit. Si David ay sumigaw sa ilang, inuusig at wasak, sumusulat ng mga awit ng kalituhan at pagdadalamhati. At gayunpaman, wala sa kanila ang pinabayaan. Kaya bakit pinapayagan ng Diyos ang katahimikang ito? Dahil mayroong sagradong bagay na nakatago rito. Alam mo, sinusubok ng katahimikan ang mga bagay na hindi kayang subukin ng ingay. Ipinapakita nito kung ano talaga ang ating pinaniniwalaan. Madaling magtiwala kapag agad sinasagot ang mga panalangin, kapag hayag ang mga himala, kapag umaapaw ang kagalakan. Ngunit ang tunay na pananampalataya, ang malalim, nakaugat sa kaluluwang pananampalataya, iyon ay lumalago sa katahimikan. Isipin mo ang isang buto, nakatago sa ilalim ng lupa, nakalilim sa liwanag, napapalibutan ng kadiliman, walang nakakakita sa pag-usbong nito, walang nakaririnig sa ugat nitong sumusugat sa lupa. Ngunit may nangyayari sa ilalim, may buhay na nabubuo, may lakas na umuusbong. Ganiyan madalas kumilos ang Diyos sa gitna ng katahimikan. Hindi siya wala, hindi siya walang pakialam, kundi may hinuhubog siya sa iyo na hindi kayang likhain ng ingay, katatagan, pagtitiwala, pagiging malapit sa Kanya. Ngunit huwag tayong magpanggap na madali ito. Maaring ang katahimikan ay magpatigas ng ating puso. Maaring tayo'y umatras. Tinitigil natin ang panalangin, ang pagbabasa ng salita, ang pag-aasahan.
Ipinagtatanggol natin ang sarili laban sa pagkadismaya sa pamamagitan ng pagpapanggap na wala na tayong pakialam, ngunit sa kaibuturan meron pa rin. Dahil sa kaibuturan alam natin ang Diyos ay Diyos pa rin at may bahagi sa atin na ayaw bumitaw sa pag-asa. Maging si Jesus sa hardin ng Getsemani ay nakipagbuno sa katahimikan. Nakiusap siya sa Ama na nagsabing, "Kung maaari, ilayo mo sa akin ang kopang ito." Iyan ay mula sa Mateo, Kabanata 26, talata 39. Ngunit pagkatapos ay idinugtong niya, "Ngunit huwag ang aking kalooban, kundi ang iyo." Iyan ang sandaling bumabaling ang bawat panahon ng katahimikan. Pagsuko, hindi pagsuko sa pagkatalo, kundi pagsuko sa Diyos. Ibinibigay ang sakit, ang mga tanong, ang tamang oras. Pagtitiwala na kahit hindi natin siya marinig, naririnig pa rin niya tayo. At heto ang isang bagay na madalas nating nakakalimutan. Madalas na nauuna ang katahimikan ng Diyos sa kanyang pinakadakilang gawa. Bago ang muling pagkabuhay, may katahimikan ng libingan. Bago nahati ang dagat na pula, may nakakakilabot na katahimikan ng gabi. Bago ang Pentecostes, may mga araw ng paghihintay sa silid sa itaas, nagtatanong kung ano ang susunod na mangyayari. Kaya kung ikaw ay nasa isang panahon ng katahimikan ngayon, tandaan mo ito, hindi ka pinarurusahan, inihahanda ka, hindi ka binabalewala, inaanyayahan ka sa mas malalim na lakad, mas malalim na pagtitiwala, mas malalim na pag-ibig. Ang katahimikan ng Diyos ay hindi pagtanggi. Madalas, ito ang banal na espasyong pinanggagalingan ng pagbabago. Kaya huwag kang lalayo dahil lang hindi mo siya marinig. Lumapit ka pa, magsalita pa rin, sumamba pa rin, maghintay pa rin, dahil sa kabilang panig ng katahimikan, naroon ang kaluwalhatian. Paano niya tayo tinuruan manalangin sa gitna ng sakit? Ang sakit ay may tinig, at minsan malakas ang tinig na iyon. Sumisigaw ito para sa kaginhawahan, nagmamakaawa ito na makatakas, nakikiusap ito ng daan palabas. At si Jesus, oo, maging si Jesus, ay kilala ang tinig na iyon. Sa mga huling oras, bago ang kanyang pagpapako sa krus, hindi lamang nakipag-usap si Jesus sa Ama, siya ay umiyak, siya ay nanginig, siya ay napahandusay sa lupa. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 26, talata 38, Sinasabi niya, "Ang aking kaluluwa ay labis na nababagabag hanggang sa kamatayan." Huminto ka at damhin mo iyon. Ang anak ng Diyos, puspos ng banal na kapangyarihan at perpektong pag-ibig, ay nabigatan. Hindi dahil siya ay mahina, kundi dahil sa bigat ng pasaning kanyang papasanin, ang kasalanan ng mundo, ang pagtataksil ng mga kaibigan, ang katahimikan ng langit. At sa sagradong sandaling iyon, ibinigay niya sa atin ang pinakamakapangyarihang halimbawa kung paano makipag-usap sa Diyos kapag ang pagdurusa ang bumabalot sa atin. Una, ipinakita niya sa atin ang katapatan. Hindi itinago ni Jesus ang kanyang sakit. Hindi niya sinabi ang sa tingin niya ay tamang sabihin. Ibinuhos niya kung ano ang totoo. "Ama, kung maaari, ilayo mo sa akin ang kopang ito." Isinama niya ang kanyang buong pagkatao sa panalanging iyon, ang kanyang takot, ang kanyang kalungkutan, ang kanyang pagdadalamhati, at diyan din tayo dapat magsimula. Kapag ikaw ay nasasaktan, hindi hinahanap ng Diyos ang iyong pagganap, hinahanap niya ang iyong puso. Alam na niya kung ano ang nararamdaman mo, kaya sabihin mo ito. Pangalanan mo ang takot, pangalanan mo ang sugat, pangalanan mo ang hangaring matapos na ito. Ang ganitong uri ng katapatan ay hindi nagtutulak sa Diyos palayo. Bagkus, ito ang humihila sa kanya palapit. Ngunit hindi doon tumigil si Jesus. Matapos ibuhos ang kanyang sakit, pumili siya. Isang pagsuko. Idinugtong niya ang mga salitang nagpapabago sa lahat. "Ngunit huwag ang aking kalooban, kundi ang iyo." Narito ang pinakadakilang kabalintunaan ng panalangin sa gitna ng pagdurusa. Iniaalay natin ang ating pinakamalalalim na pag-iyak at pagkatapos ay isinuko natin ito. Iniaalay natin ang ating kawalan ng pag-asa at nagtitiwala tayo na ang Diyos ay mabuti pa rin kahit hindi niya gawin ang ating hinihiling. Ang ganitong uri ng pagsuko ay hindi kahinaan. Ito ay kapangyarihan. Isa itong kaluluwang nagsasabing, "Nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi kita nauunawaan." At iyan ang diwa ng turo ni Jesus, hindi lang sa salita, kundi sa mismong buhay niya. Tingnan mo kung paano siya namuhay. Palagi siyang lumalayo upang makasama lamang ang Ama. Hindi niya hinintay ang krisis para magsimula ng panalangin. Ang panalangin ang kanyang pamumuhay. Ang koneksyon sa Diyos ang kanyang hininga.
At dahil dito, noong dumating ang sakit, hindi siya tumakbo palayo sa Diyos, tumakbo siya palapit napakadalas, kabaligtaran ng ating ginagawa. Itinuturing natin ang panalangin na huling opsyon. Hinahayaan natin na umabot tayo sa sukdulan at saka pa lamang tayo sumisigaw. Ngunit ipinakita sa atin ni Jesus ang ibang daan, manalangin palagi upang kapag dumating ang pagdurusa, malalim na ang iyong mga ugat. Isa pang aral na itinuturo sa atin ni Jesus sa gitna ng pagdurusa ay ito. Hindi mo kailangang maramdaman na malakas ka upang manatiling tapat. Sa Getsemani, tatlong beses na hiniling ni Jesus sa Ama na ilampas sa kanya ang kopang iyon. Tatlong beses. Ang pag-uulit ay nagpapakita ng lalim ng kanyang paghihirap. Hindi ito basta isang magalang na pakiusap. Ito ay isang desperadong pagmamakaawa at gayon pa man siya ay nanatiling tapat. Bumangon siya mula sa lugar ng kalungkutan, ginising ang kanyang mga alagad at humarap ng diretsahan sa pagtataksil, hindi dahil malakas ang kanyang pakiramdam, kundi dahil nagtitiwala siya sa Ama. Maaring nararamdaman mong hindi ko na kaya, wala akong lakas, at marahil nga ay wala, ngunit hindi mo kailangang meron. Ang kailangan mo ay pagsuko, sapagkat kapag isinuko mo ang lahat, ang Diyos ang nagiging iyong lakas. Sumulat si Pablo sa Ikalawang Korinto, Kabanata 12, Talata 9. Ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Hindi iyon teorya, isa iyong katotohanang bunga ng karanasan. Dahil si Pablo, tulad ni Jesus, ay alam kung ano ang kahulugan ng magdusa, manalangin at makarinig ng salitang hindi, ngunit patuloy na magsabing oo sa Diyos. Itinuro rin sa atin ni Jesus ito, hindi ka kailanman nag-iisa sa iyong pagdurusa. Kahit nang makatulog ang mga alagad, nang pumalya ang mga sumusuporta sa kanya, alam ni Jesus na nandoon pa rin ang Ama. At kahit tila tahimik ang langit, hindi kailanman nawala ang presensya ng Diyos sa kanya. Iyan ang dahilan kung bakit nakayanan ni Jesus ang paglilitis, ang pagbugbog, ang krus. Hindi dahil hindi ito masakit, kundi dahil hindi siya nag-iisa at hindi ka rin nag-iisa. Maaaring pakiramdam mo ay walang nakauunawa. Maaaring napapaligiran ka ng mga tao, ngunit nananatiling hindi ka nakikita. Ngunit nakikita ka ni Jesus, alam niya. Nilakaran niya ang landas na ito bago mo pa ito nilakaran, at ngayon kasama mo siyang lumalakad dito. Sinasabi sa Hebreo, Kabanata 4, Talata 15, sapagkat wala tayong dakilang saserdoteng hindi makauunawa sa ating mga kahinaan, kundi isa na tinukso sa lahat ng paraan, tulad natin gayon may hindi nagkasala. Iyan ang Jesus na kasama mong nakaupo sa oras ng iyong dalamhati. Iyan ang Jesus na nakikinig kapag wala ka nang masabi. Iyan ang Jesus na tumutugon, hindi palaging may agarang sagot, ngunit laging may pag-ibig. Kaya ano ang natutunan natin kay Jesus kapag tayo'y nagdurusa? Maging tapat, sumigaw, hayaan mong dumaloy ang luha, ngunit pagkatapos magsuko. Piliin ang pagtitiwala kaysa kontrol. Piliin ang pananampalataya kaysa takot. Manatiling konektado. Huwag mong ihiwalay ang iyong sarili sa Diyos sa oras na pinakakailangan mo siya. At alamin mo mula sa pinakaloob ng iyong kaluluwa na hindi ka nag-iisa. Nilakaran ng iyong tagapagligtas ang daang ito. Dahil ginawa niya ito, kaya mo rin. Marahil hindi nang walang sakit, ngunit tiyak na may layunin. At ang parehong espiritu na nagpapatibay kay Jesus sa hardin ay nananahan na rin ngayon sa iyo. Pag-asa sa katahimikan, maaaring naghihintay ka pa rin, naghihintay na mawala ang sakit, naghihintay ng kasagutan, naghihintay na maputol ang katahimikan. Ngunit ito ang katotohanan, kahit sa paghihintay, hindi ka nawawalan ng pag-asa. Ang pag-asa ay hindi kawalan ng dalamhati. Ang pag-asa ay ang presensya ng Diyos sa gitna nito. At ngayon, sa mismong lugar kung nasaan ka, siya ay malapit, hindi dahil nararamdaman mo siya, kundi dahil ipinangako niya ito. Sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 31, Talata 6, sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan. Ang salitang hindi kailanman ay nangangahulugang eksaktong ganon, hindi sa kagalakan, hindi sa kalituhan, hindi sa dalamhati, hindi kailanman. Maaring hindi mo alam kung paano ka uusad. Maaring ang katahimikan ay nagtagal ng sobra at natatakot kang baka hindi ito matapos. Ngunit nais kong panghawakan mo ang isang katotohanan ito. Patuloy pa ring sinusulat ng Diyos ang iyong kwento. Maaring puno ng luha ang kabanatang ito, ngunit ang may akda ay tapat. At tinatapos niya ang bawat kwento na kanyang sinimulan. May pagtubos, may layunin, may pag-ibig. Maaaring mahina ang iyong pakiramdam ngayon, ngunit ang kanyang lakas ay ginagawang ganap sa iyo.
Maaaring pakiramdam mo'y wasak ka, ngunit dalubhasa siya sa pagpapanumbalik ng mga bagay na sa mata ng mundo ay sira na. May paparating na bagong umaga, isang muling pagkabuhay pagkatapos ng libingan, isang bukang liwayway pagkatapos ng pinakamahabang gabi. At habang hindi pa dumarating iyon, kasama mo siya sa katahimikan, nagsasalita siya sa pamamagitan ng katahimikan. Hawak niya ang bawat luha, bawat panalangin, bawat paghinga. Kaya huminga ka, magtiwala, at alalahanin mo ito. Si Jesus ay hindi lamang tagapagligtas ng iyong kaluluwa. Siya rin ang pastol ng iyong pagdurusa. Lumalakad siya kasama mo sa bawat lambak at ginagabayan ka ng may banayad na kamay, may pagtitiyaga at may pag-ibig patungo sa kagalingan. Hindi mananatili magpakailanman ang katahimikan. At kapag ito'y naputol, matutuklasan mong hindi tumigil ang Diyos sa pagsasalita. Nagsasalita lang siya sa ibang paraan, sa pamamagitan ng presensya, ng katahimikan, ng pag-ibig. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa puso mo ngayon, kung minsan ka nang lumakad sa gitna ng katahimikan, sumigaw sa gabi o nagtanong kung kasama mo pa ba ang Diyos, nais kong malaman mong hindi ka nag-iisa. Ang espasyong ito, ang channel na ito, ang komunidad na ito ay umiiral upang walang sinuman ang lumakad sa kadiliman ng nag-iisa. Kaya nais kong marinig mula sa iyo. Aling bahagi ng mensahe ngayon ang pinakamalakas na nagsalita sa iyong puso? Si Jesus ba sa hardin? Ang katahimikang humubog sa iyong lakas? O ang paalala na buhay pa rin ang pag-asa kahit sa gitna ng katahimikan? Ibahagi mo ang iyong kwento sa mga komento. Dahil kapag nagbahagi ka, pinalalakas mo ang iba. Ipinapaalala mong hindi sila nakalimutan. At maaaring ang tinig mo ang mismong gamitin ng Diyos upang magdala ng liwanag sa gabi ng iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka sa channel na ito. Hindi lang para sumubaybay, kundi para maging kabahagi. Nagtatayo tayo ng isang lugar kung saan lumalakas ang pananampalataya, gumagaling ang mga puso, at nabubuhay ang mga turo ni Jesus sa gitna ng tunay na araw-araw na sakit. Na i-click mo ang like kung pinagpala ka ng mensaheng ito. Ibahagi ito sa isang taong maaring nasa madilim na yugto ng buhay ngayon. Hindi mo alam kung kaninong kaluluwa ang kailangang-kailangan ng paalalang ito ngayon at huwag mong kalimutan, ang Diyos ay nagsasalita, patuloy na nakakakita, patuloy na kumikilos. Ikaw ay mahal, ikaw ay hawak, at hindi ka kailanman nag-iisa. Makikita kita sa susunod na video. Hanggang doon, patuloy kang lumakad kasama si Jesus, isang panalangin sa bawat hakbang.